Kamusta, mga kabayan? Time check natin, 5 o'clock ng hapon. Pero pag tiningnan mo, para siyang alas 7 na ng gabi. Kaya magtatapon muna tayo ng basura, mga kabayan. Recycling. Yan, mga recycling dito. Yan, yung kulay green ay mga recycling yan. Ito, kulay green. Itong black na garbage bin. Yan, mga pagkain. Yan. Tapos yung brown na garbage bin ay, yan, mga pagkain din yan. Kaya umaambon na ngayon. Medyo umaambon siya ng konti. Tapos yung mga snow, ayan, konti na lang. Palusaw ng palusaw yung mga snow. Ayan, temperature natin ay positive 7. Feels like 6. Ay, medyo okay na yung temperature natin. Pero baka ilang mga araw, magbubuhos yung malaking snow o maraming snow. Ayan, tumutubig-tubig siya dito. Ayan, oh. Ayan. Dahil nalulusaw. Saka windy ngayon, mahangin. Medyo umaambon ng konti. Ayan. Pero pag isang beses lang nag-snow, dalawang araw, maraming snow. So, yun, wala na naman snow ngayon. Malinis yung kalsada. Ayan. Malinis yung kalsada. So, mga isang linggo din na walang ano, walang snow. Pero mga January o katapusan ng December, yun, sunod-sunod na yung snow dyan. Araw-araw na may snow. Hindi na tumitigil yung snow sa araw-araw. After one day, babagsak na naman ang snow. So, buti ngayon, isang linggo walang snow. Hindi pa siya babagsak. Yan. So, yan o, tubig. Galing yan sa snow. Nagiging tayo ngayon ay dito sa labas. Yan. Nagigib lang ako ng tubig. Kasi hindi pa kami nakapagpalagay ng tubig namin ng fountain. Yan, umuulan siya ngayon. Yun, may nakapayo nga.
Ay, medyo lumakas ang ulan. Hanggang alas 7, alas 8. Nakalagay dito, ano, 90% to 100%. Ala 7 o'clock, 6 o'clock, 100%. So maraming bagsak ng ulan. Ayan. May mga nakasalubong ako mga Pilipino. Ayan, yung Pilipino. Yung sasakyan, namili sila. Ayan, malakas yung ulan. Ayan yung muti-muti siya dahil sa galing sa tubig ng ulan yung halaman. Pero tuyo na yan kasi winter. Ayan. So, dito na tayo ngayon, mga kabay. Kita-kits muli sa sunod na vlog natin.